Hello Kailian, good morning. Walking walking tayo dito sa bayan ng Balungao. Hometown ng aking nanay, si Nanay Asyang. Shout out sa iyo, Nanay Asyang in heaven. Ito, munisipyo ng Balungao, oh. Kung ito, bagong gawa lang to, updated na rin. Ayan. Itong way na to ay papuntang Nueva Ecija. Ayan. Ito naman sa likuran ko ay papuntang Carmen. Ayan, ganda na ng park ng ano, Balungao. Ayan. Shout out. Shout out lahat po ng taga Balungao. Ang laki na rin ng improvement. Marami ng mga establishment dito. Ito kailan, oh. Ito yung signage nila. Ang laki, oh. Municipality of Balungao. Kaya madalas ako rito. Ayan, mga sasakyan. Ayan, ayan, eskwelahan, oh, Balungao Central School. Walking, walking tayo dito sa Balungao Town, bayan. Ito ay papuntang Carmen, Maynila, Ilocos, dun, banda, Rosales. Ito lang yung park ng Balungao. Ayan, oh. Nandito lahat ng kwan pala, pangalan ng mga baryo. Poblasyon, San Andres, Kita-Kita, San Joaquin, Mauban, Rahal. Ayan. Ito mga ng Rahal ko. Nandun pa pala si Mayor, oh. Ayun. Nandun yung nakapayong na yon, yan si Mayor. Shout out sa'yo, Mayor. Ayan si Mayor, oh. Ayan, yan, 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 yan. Shout out. Ayan, meron na ring seven eleven in Julier. Ayan, oh. Uh, ito ay Palawan. Kaway kaway. Yan. Inaanak ko yan dito sa Palawan Pawn Shop. Ito, jeep yan, biyahing Carmen. Ayan, oh. Ito ay eskwelahan ng Balungao. Ayan, biyahing. Ito, yan, yung mga jeep dyan, oh, biyahing kwan ito, Carmen. Ayan. Galing ng La Paz, Umingan. Ayan, oh. Balungao Central School. May medyo construction yung kanila rito. Mga daan pa rito. May pharmacy, laki na rin ng improvement dito. Yan, lakad-lakad tayo dito sa town ng Balungao. Dito po meron na ring parmasyas, pharmacy. Dito sa along highway lang, oh. Ayan, oh.
seven eleven, Saint Joseph Drug, M L Kwarta Padala. Ayan, tapos may barbecuean din dyan. Tapos gusto nyo kumain ng papaitan, ayan oh. Ayan. Walking, walking tayo rito, laki na ng improvement. Ayan ang kwan dito. Yan ang transportasyon dito, Carmen Umingan, La Paz. Kailan kung gusto nyong bumili ng mga good, ng mga damit dito, mga shorts, sando, mga pambata, yan, good yan. Dito naman ay puro mga, kung gusto nyong bumili ng mga ukay-ukay ito. Ayan, mga ukay-ukay yan, oh. Ayan, oh, new arrival, eighty, one twenty. Ayan, yan pa yung transportasyon dito, tricycle. Yan, isa pang kwan dito. Yan, lakad-lakad tayo dito sa Balungao Town, bayan. Shout out kay Mayor at saka kay lahat ng tao po rito sa Balungao. Dito naman kay Elian, kung gusto niyo bumili ng tupig, ayan, oh, hilera-hilera. Madaling araw pa lang meron ng paninda rito. Ayan, hanggang dun. Yan, yan. Puro tupig yan. Yan ang specialty ng Balungao. Ayan. Tupig. Ayan, ito naman mga tricycle ay isa pang transporta, transportasyon dito sa Balungao. Yan. Nakapila sila. Ito naman kay Elian, Balungao Town Hall. Nandito tayo. Nakita ko si Mayor kanina. Ayan, oh. Ganda. Talagang kuwan na to. Sumasabay na rin sa mga ibang bayan na kagandahan. Ayan. Lakad-lakad tayo. Shout out, Mayor. Ayan, oh. Ayan, mga tricycle, oh. Ayan, mga nag-aabang ng mga pasahero. Ayan. Ayan, may mga store dito. Mga groceries dyan banda. Yan, meron din tayong kapulisan dito. Nagbabantay ng peace in order. Ayan, ang ganda ng design nila. Oh. Ayan, oh. Nandito ko sa eh, ilalim ng puno. Ito, merong store, General Major Dengel, pharmacy. Ayan ang sitwasyon dito. Ikutin natin lahat, itutur natin dito sa bayan ng Balungao, Pangasinan. Ayan, kay, kay, kailan ng malapitan. Mga groceries, yan. Meron din kon dito, burger, ayan, Balungao's best.
Nandito naman tayo kailan sa right side ng Balungao. Ayan oh, ayan. Puro mga paninda lahat, mga tricycle, mga nag-abang ng mga pasahero. Mamaya punta natin yung papaitan. Masarap yung papaitan nila rito. Ito kailan nandito sa Pulante Street at R. Acosta Street. Dito lang oh. Yan. Ito may pharmacy rito, oh, Tomardis General Pharmacy. Tsaka yung Prudent Medical Center and Diagnosis Center to. Ayan. Ito maraming waiting na tricycle. Ay dito ay yung mga, ayan oh, mga nagtitinda ng buko. Halos naikot na natin lahat kailyan. Ayan oh. Ayan, ito yung paradahan ng mga tricycle. Ito yung palengke. Ayan oh. Bibili tayo ng hito mamaya. Pang-ulam. Pang-ulam tampulots. Ayan oh, lakad-lakad tayo. Halos naikot ko na ang buong bayan ng Balungao. Ayan, market na ito. Ang dami ng panindang mga gulay. Ayan oh. Balungao, shout out po. Ayan oh, mga gulayan. Nandito tayo sa gulayan. Ayan, gulayan. Dito tayo sa part ng gulayan. Ito, hito, one forty raw isang kilo. Sarap nito, inihaw. Lalo ngayon, nag-uulan. Ayan. Dito banda ay puro mga isda. Ayan, puro mga isdahan yan. Ayan, dito na portion, puro isdahan yan. Ayun naman banda sa prutasan, saka mga gulay-gulay. Ate, anong kon dito? Anong araw ang anong araw ang
Araw-araw, sir, may...
Hindi, ang palengke mismo.
Araw-araw, sir.
Hmm, okay, araw-araw. Hindi, ibig sabihin yung maraming tao.
Hmm, hindi parehas, sir.
Ah, ganon.
Oo. Ang bawal maglinis, sir, Lunes tsaka Biyernes.
Na-vlog ko na to. Ilang beses na ako na-vlog to eh. Taga Angahin Sur ako eh.
Ay, hindi kasama mo si ano, si Katik, Katik niya?
Ayan oh.
Katik Care.
Naikama nga lang ta, taga La Union ako.
Ay,
Ayan oh, magkano yung tilapia mo?
one forty, sir.
one forty. Yung bangos.
May two hundred, may one eighty.
Ayun yun yung kwan na yun. Tawag dyan?
Tulingan.
Tulingan.
Galunggong.
Ayan oh, kung gusto nyong mamalengke, dito lang. Magkano rito sa, ito, lalaki oh. Magkano yan?
Ito, sir, one isang kilo.
Ha?
Isang kilo, sir.
Ayun, kukuha ko siguro niyan pa.
Oh, tilapia, sir. Lalaki.
Ayan oh.
Buhay pa, sir.
Ayun, buhay na buhay. Magkano kilo niyan?
one forty, sir.
two forty?
one forty.
Ah, one forty.
Sir, yung plastic ko na to, sir.
Ito, oh, kaway-kaway na lang ate, mamaya na. Kaway-kaway muna. Batiin mo, invite mo rito para matapos na itong palengke tour natin na yan si ate.
<laughs> Wag na, sir.
Hanggang dito na lang siguro kailan ah, na na-tour na tayo dito sa bayan ng Balungao. Ah, bibili na ako ng panda, handa ng anak ko dahil happy birthday, Mac.
Ay, happy birthday niya, sir.
Ayan. Subscribe sa aking channel, Niwde Vlog. Salamat po sa panonood. I love you all.